Hello guys, dito tayo sa bahay ni Alex Barong. Ayan, yan si Alex. Siya lang isa dito, wala yung asawa niya. Ito ang bahay niya guys. Ayan.
Hello, may magandang gabi po sa inyo lahat.
Oh, ayan. Hello guys, dito tayo sa bahay ni Alex Barong. Ayan, yan si Alex. Siya lang isa dito, wala yung asawa niya. Ito ang bahay niya guys. Ayan.
Hello, may magandang gabi po sa inyo lahat.
Oh, ayan. Kita mo yung paa mo, Alex. Ayan.
Andito ako, naga, nag-iisa lamang.
Yung isa lamang.
At kahit, kahit, kahit nasa pandemic, ay ginagawa ko pa rin ang aking magagawa sa pag, ano, paghanap buhay.
Ilan ang mga anak mo, Alex? Ayan si Alex.
Tatlo lang anak ko.
Tatlo lang, kulang pa ng lima. Di na kaya.
Ayaw ko na dahil mahirap na.
<laughs> Mahirap na. O, yan guys, nan ang kamay niya guys.
Hmm.
Oh. Mm, nagda-drive pa rin siya ng rakal.
Yun.
Yan, tingnan niyo ang paa niya. Sana matulungan niyo siya guys. Yan.
Kasi wala na pagkain.
Mm. Yan. Yan, isa lang kamay, magda-drive siya, isang kamay at saka isang paa. Kamay at isang paa.
Yun, mabigat itong kamay ko, oh, para ano,
Yan. Mm. Hindi yan magalaw, Lex. Yung kamay, yung kabilang kamay, hindi na magalaw.
magalaw ito na ano, konti.
Mm, kunti lang, no.
Uh,
Mm. Pag mabibi siya, guys, tinutulungan siya ng kanyang asawa. Yan. Sana matulungan ninyo, guys. Ito lang po yung bahay niya, guys. Oh. Yan.
daming tambak.
Mm. Sana matulungan niyo si Alex, guys. Yan. Wala na kayong bigas.
Sana maawa ka sa, sa akin.
Hmm.
Wala na kami bigas.
Wala na silang bigas, guys. Ayan, dyan sila magluluto. May gamit sila ng butane. Wala na kayong bigasan, yung lagyan ng bigasan. Oh, wala na silang bigas, guys. Ayan. Yan to, may tinapay siya, oh. Yan, tinapay.
Oh, para
Ng ulam niya. Yan. Asa, walang asawa niya dito kasi nandun pa sa kabilang bahay.
andito ang aking mga ano.
Hmm. Ito yung mga bata na favorite niya, oh.
<laughs> Ah,
Love na love nila si Uncle Alex nila. Kahit ganyan si Uncle Alex.
ah.
Ayan, guys, oh.
Ayan si Dreamer.
Hmm. Hmm. Marami kasi tayong kaibigan from O F W. Yan, matulungan niyo si Kuya Alex Barong from Argao, Cebu. Yan.
Sana
Yeah, manghingi ka ng tulong, Alex.
Sana matulungan ninyo ako dahil ang dinadrivean ko malapit na ma ma ano ma ma ano ang battery, ano da, masira, oo.
Malapit na masira yung battery. Oo.
Pagka sira niyan, wala na akong hanap buhay.
Baka makahanap tayo ng sino man dyan.
Mm.
Marunong mag-donate o may magandang kalooban. Hmm, guys, tingnan niyo ang paa niya, guys. Oh, magalaw pa yan, Lex. Galaw mo daw, Lex. O, yan, oh.
Mm.
Oh. Galaw pa siya.
Magalaw pa ito ng unti
Hmm. Ano nangyari sa'yo, Alex? Bakit yan naputol, Alex?
kasi pagka disgrasya ko, matagal ako na ano doon sa ospital, madala.
Hmm.
Oo, na, naabutan pa ng dalawang araw kasi wala nang ay ako di si magpaila-ila ko niyo, ako di si Alex Alexander, usa ko ka P W D. Naningkamot lang ko pangitag kwarta kay kung sige ta og lingkod, wala may muhatag, wa may muhatag nato. Muna nga tas napatas pandemic ron, ato ni gamiton natong kusog nga gihatag sa Ginoo nato. Mao nga ani ako masahero para makakaon, makapalit og sud-an matag adlaw. Thank you.
Ano siya si Kuya Alex? Inspiring ka iyang life. Tanawa, oh. Continue gabi siyang life bisag nagkalisod na siya og lihok. O masahero gihapon siya para makapakaon sa iyang mga anak. Bisag naay pandemic, pero mag-safe gyapon siya kay mag-wear gyapon siya og face mask. Na si Kuya Alex, guys. Alex, tanawa bisa og tol na iyang tiil, oh. Tanawa, naka-drive gihapon, oh. Oh, lipayin gyapon siya. Ano na siya si Kuya Alex from Subo, Argao, Philippines.
Oh, dali, dali, Inday.
Oh, tanawa. Siya si Kuya Alex.
Dali, Inday, dali. Dali, kay matras ni. Yan na.
Among silingan nga kugihan, tanawa.
Hello.
Hi, Alex.
Hi, good morning.
Unsa may akong kuan?
Sa ako na stop.
Hello, good morning. Ah, uh, kamusta kay kamusta mo? Ito hindi mo ko kamo ma-English god.
Bisaya lang siya.
<laughs> Anang unsa man nakalimot ko sa akong istorya ba.
Kalimot tas Kuya Alex yung istorya. Mo siya si Kuya Alex. Oh, bisag ko ano siya. So na yung tiil kay napadayon ka po siya og pamasahero.
Hmm. Ko naningkamot ko pag mamasahero kay aron makakaon.
Oh.
Kay ang kung dili ta mo lihok, kay gitagaan naman ta kusog sa Ginoo, ato ning gamiton sa mga gamhanang pamaagi. Mientras naa pa ta sa quarantine, pan magbinantayon kita. Karon salamat ko sa Ginoo kay iya kong gitagaan kusog bisag minani ko. Mao nga dili ta magsalig sa mga kwartas gobyerno kay madugay pa man. Karon moabot.
Dapat ay sagbot kaya sagbot.
Salamat kay maningkamot lang gihapon ta sa atong kaugalingong kusog. Sa isong ikisumpay pa
Mo siya si Kuya Alex. Mo siya yung gidriban ang rakal. Ara, yung tricycle. Na rakal. Yan siya. Tanawa, ning kamot siya bisag. Tanawa yung tiil.
kamot.
Hmm, awa yung kamot. Kita yung kamot Lex.
Hmm.
Hmm. Nawa yung kamot. Bisag ana na siya guys. Oh, ning kab gyapon siya og drive, maka-drive gyapon siya. Muna inspiring kaya ang life ni Kuya Alex. Ni Kuya Alex. Nabay na Kuya Alex.
Baklas na.
Daghang salamat.
Salamat. Thank you.